Isa po sa mga framers ng 1987 Constitution na si Attorney Christian Monsod, eto, nagsalita na. At alam niya, kaya siya nagsasalita, hindi para sa sarili niya, kundi para sa ating Constitution at para sa ating mga kababayan, para sa ating bansa. Ito ang tama at ito yung dapat gawin na itong si Bato de la Rosa at napaka-obvious na rin kasi na itong si Tolentino. Dapat mag-inhibit sa impeachment trial itong mga ito. Dahil una pa lang, ano ang sabi ni Bato? Na siya ay kinakabahan, natatakot na hindi manalo sa eleksyon noong nakaraang halalan dahil nga wala na daw magbablock sa impeachment ni Sara Duterte. Ito na nga ang nangyayari ngayon dahil itong si Bato de la Rosa nabuking po na meron ginawang Senate resolution, yung kumakalat na Senate resolution, at ang layunin nga nito ay ibasura ang impeachment complaint laban kay Sara Duterte. Yan. Sinungaling ang damuhong ito, di ba? Kaya inamin na rin dahil siguradong matitrace naman kung saan nanggaling nga yung Senate resolution na yon. They should think like Senator Bato at or Tolentino, they should think about recusing themselves. If they are incapable of independent thinking, oh, masaklap yan. You are not capable of independent thinking. Oh, I think they should withdraw and say we're not participating. Ang kakapal ng mukha. <laughs> Yan na lang siguro ang pwede nating sabihin. Ang kakapal po ng mukha ninyo. What is recusing? Not participating on the grounds of probable bias or conflict of interest. Kasi when they act as a judge, the source of legitimacy of the court and their judges here, the source of legitimacy is independence. Yan, independent thinking. At sana, sabi nga rin ni Bato dati pa, gagawin daw niya ang trabaho niya. Hindi daw siya magiging bias. Napakasinungaling.